Puntahan naman natin si R H five Val Gonzales na nakistambay dyan sa bus terminal sa Cubao. Marami na bang uh, mga bumibiyahe, uh, Val?
Anthony, uh, nagsisimula pa lamang na magdagsaan yung ating mga kababayan dito sa iba't ibang mga terminal dito sa south at northbound nitong kahabaan ng EDSA dito sa hilera ng mga bus terminal dito sa Cubao, Quezon City. Pero mayroon ng mga fully booked. Eh, pero kung aalis ka ngayong uh, oras na ito, Anthony, abay medyo maluwag-luwag pa yung karamihan doon sa mga doon sa mga bus. Ang, ang tanging uh, mga mayroong uh, fully booked ay yung uh, mga malalayo. Kata- kagaya nitong uh, super linis na ito na biyaheng uh, uh, Bicol, eh fully booked na yung ibang mga destinasyon gaya ng uh, yung uh, sa Legazpi, doon sa may uh, bahagi ng uh, Daet uh, at yung mga malalayong uh, mga lugar. Eh yun yung mga fully booked na yung uh, kanilang uh, uh, sitwasyon sa ngayon. Pero uh, sabi nitong kausap kong uh, si Kenneth uh, Bermejo, yung uh, gwardiya nitong uh, Super Lines, uh, eh meron namang uh, accommodate pa naman yung uh, mga magdadatingan na mga pasahero dahil uh, meron din namang mga inihanda pang mga bus para dun sa mga chance uh, passenger. Ganon din yung uh, sitwasyon dito sa may uh, Veron Bus. Ito yung uh, biyahe naman ng uh, Ilocos at maging sa La Union ay fully book, fully book na rin yung mga panggabing uh, biyahe mula sa araw ng bukas, Anthony, uh, twenty-one, twenty-two, twenty-three ay uh, fully book na yung uh, Veron uh, transit bus na biyaheng uh, Ilocos at maging sa La Union. Ang uh, Dagupan Bus Line ay bukas na bukas ang uh, Dagupan Bus Line dahil uh, uh, marami silang mga nakandang mga bus at walang mga fully booked sa iba't ibang mga biyahe dyan sa bahagi ng uh, Northern Luzon. At uh, maging yung uh, D L T B bus, kausap ko kanina itong si Ronald Dimaculangan, yung uh, gwardiya nitong uh, D L T B bus, ay marami pang uh, mga bus at walang uh, fully booked doon sa kanilang uh, mga biyahe dyan sa bahagi ng uh, Southern uh, Luzon. Dito naman sa aming kinaroroonan sa mga oras na ito, di particular na dito sa may uh, five star at dito sa aking kanan ay yung uh, biyahe ng uh, Nueva Ecija. Biyahe ng uh, Nueva Ecija, itong uh, Baliwag uh, Transit ay uh, maluwag pa sa mga oras na ito at uh, makakasakay kahit na magbabayad ka na sa loob mismo ng uh, bus. Yan, uh, Anthony, yung uh, pinakahuling uh, sitwasyon mula rito sa uh, bahagi ng mga terminal ng bus dito sa EDSA. Val Gonzales, back to you, Anthony.
Thank you.